Sa isang nakakagulat na balita, dumating na sa Israel ang pinakamalakas na bomba ng Estados Unidos na GBU-57 Massive Ordnance Penetrator, isang sandatang may kakayahang durugin kahit ang pinakamatatag na depensa ng kaaway sa ilalim ng lupa. Ang GBU-57 ay isang makabagong bomba na idinisenyo upang tumagos sa makakapal na konkretong pader at mga underground bunkers na ginagawang walang silbi ang anumang depensibong istruktura ng mga terorista sa bombang ito. Na ayon sa ating pananaliksik, ang Massive Ordnance Penetrator Bomb ay nakalaan para sa mga terorista sa Gitnang Silangan, lalo na sa Iran, na patuloy na nagpapakita ng agresibong pagkilos sa rehiyon. Na habang sinusulat natin ang script na ito, ay umalingawngaw sa internet ang mga haka-haka na posibleng ito na talaga ang gagamitin ng US at Israel sa pagbomba sa mga nuclear facilities ng Iran na pinamumunuan ni Supreme Leader Ayatollah Khamenei, na sa loob ng maraming taon naging malaking banta sa seguridad ng mundo ang programang nuclear ng Iran, at tila ito na ang kasagutan sa matagal ng problema ni Trump at Netanyahu na patuloy na ginagamit ni Ayatollah ang sandatang ito upang gawing panakot sa mga bansang kumakalaban sa kanila, na ang mga hakbang ng Washington at Tel Aviv ay isang magandang plano upang tuldukan ang malaking panganib na dulot nito at para mapuksa ang pinakapuno ng terorismo sa Middle East, na kapag nawasak ng magkaalyado ang tinatagong lakas ng Iran sa ilalim ng lupa, ay wala na itong kakayahan na tulungan pa ang mga alagad nitong Hamas, Hezbollah, Houthi at iba pang mga proxy na umaasa sa tulong mula kay Khamenei. Ang GBU-57 ay may kakayahang sumuot ng hanggang 60 metro sa ilalim ng lupa bago pa ito tuluyang sumabog, kaya perpekto itong sandata laban sa mga underground nuclear facilities ng Iran. Kung tuluyang maisasakatuparan ang plano ng Israel at Estados Unidos, maaaring ito na ang pinakamalaki at pinakamapanganib na airstrike laban sa Iran sa kasaysayan. Na habang patuloy na lumiliyab ang mga tensyon sa Gitnang Silangan, ang hakbang na ito ay nagpapahiwatig ng isang malinaw na babala na walang ligtas na lugar para sa mga kaaway ng Israel at Estados Unidos. Kung magpapatuloy ang nuclear ambitions ng Iran, maaring ang GBU-57 na ang magpapabagsak sa kanilang mga lihim na pasilidad, isang hakbang na maaaring magdulot ng panibagong giyera sa rehiyon. Sa mga darating na araw, asahan ang mas matinding diplomatic talks, intelligence operations at posibleng preemptive strikes. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang mundo ay nanunood ng malapitan at anumang desisyon ng Israel at Estados Unidos ay maaaring magpabago sa kasaysayan ng Gitnang Silangan magpakailanman. Dahil sa kailangan talagang gawin ito ni Trump at Netanyahu upang lumpuhin ang pinakautak ng mga terorista Sa kabilang anggulo, mas sumiklab pa ang matinding galit ng mga militanteng Hamas laban sa Estados Unidos matapos kumalat sa social media ang isang kontrobersyal na AI-generated video. Sa nasabing video, ipinakita kung paano di umano'y yumaman at naging mas maunlad ang Gaza Strip sa ilalim ng pamumuno ni US President Donald Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, isang representasyon na labis na ikinagalit ng mga militante. Ayon sa Hamas, ang AI-generated video na ito ay isang tahasang pangiinsulto sa kanilang kilusan at isang pagtatangkang burahin ang tunay na kalagayan ng Gaza na kasalukuyang nasa gitna ng matinding kaguluhan at pagkawasak dahil sa nagpapatuloy na sagupaan laban sa Israel. Na ayon pa sa kanilang tagapagsalita, ang video ay isang malisyosong propaganda na may layuning ipakita ang Hamas bilang isang hadlang sa kaunlaran ng Gaza, habang inilalarawan si Trump at Netanyahu bilang mga tagapagligtas ng rehiyon. Ang kontrobersyal na AI video ay nagpapakita rin ng isang alternatibong realidad kung saan hindi napunta sa kamay ng Hamas ang Gaza Strip. Na sa video, makikita ang malalawak na gusali, modernong infrastruktura at isang maunlad na ekonomiya sa ilalim ng pangangasiwa ng isang pamahalaang pro-Amerika. Ipinakita din sa naturang video ang isang Gaza Strip na puno ng mga negosyo, makabagong transportasyon at mga mamamayang namumuhay ng mapayapa, isang malinaw na kabaligtaran sa kasalukuyang sitwasyon sa rehiyon. Maraming eksperto sa seguridad at politika ang nagsasabi na ang AI-generated video ay tila mayroong psychological warfare component na maaaring ginamit upang makaimpluwensya sa opinyon ng publiko sa loob at labas ng Gaza. Malinaw na si Pangulong Trump ang nag-share ng video at nagpahayag sa publiko tungkol sa posibilidad ng mangyayari sa Gaza kung siya ang hahawak ng rehiyon na ito, pero nais lamang niyang iangat ang Gaza mula sa kasalukuyang paghihirap. Na ngayon ay agad na pinabulaanan ng Hamas ang anumang pahiwatig na sila ang dahilan ng kahirapan at pagkawasak ng Gaza dahil ang patuloy umano na pambobomba at blockade ng Israel na sinusuportahan ng Washington ang siyang tunay na dahilan ng paghihirap ng mga mamamayan sa Gaza Strip. Naglabas din ng Hamas ng isang matapang na pahayag laban kay Trump kung saan inakusahan nila ang Pangulo ng Amerika ng pangungutya at panlilinlang gamit ang teknolohiya ng AI, na ang video ay isang desperadong hakbang upang bigyang katwiran ang suporta ng Estados Unidos sa mga opensiba ng Israel laban sa kanila. Higit pa rito, nagbanta rin ng Hamas na magkakaroon ng nararapat na ganti bilang sagot sa tinawag nilang digital provocation ng Washington.
Bagamat hindi malinaw kung ano ang eksaktong aksyon na kanilang gagawin, subalit nagdulot ito ng labis na pag-aalala sa mga intelligence agencies sa Israel at Amerika na ngayon ay mas mahigpit pang binabantayan ang posibleng pagkilos ng mga militante sa darating na mga araw. Habang lumalawak ang kontrobersya, naglabas ng pahayag ang iba't ibang pandaigdigang organisasyon at bansa tungkol sa insidente, na ang ilang Western analysts ay nagpahayag ng pagkadismaya na ang paggamit umano ng AI-generated content upang magpahayag ng isang political statement ay isang bagong taktika na maaaring magdulot ng mas malaking epekto sa mga geopolitical na tensyon. Dahil sa pangyayaring ito, muling nabuksan ang usapin tungkol sa paggamit ng AI sa pagpapakalat ng impormasyon at propaganda sa panahon ng digmaan, na ang mga eksperto ay nangangamba na ang ganitong klase ng teknolohiya ay maaaring gamitin hindi lamang para sa entertainment kundi upang manipulahin ang pananaw ng publiko at gawing armas sa psychological warfare. Na ang AI-generated video at ang lumalalim na tensyon sa pagitan ng Hamas at ni Pangulong Trump ay nananatiling palaisipan kung ano ang susunod na hakbang ng magkabilang panig. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi pa natatapos ang labanan at maaring ang maliit na video na ito ang maging mitsa ng mas matinding sagupaan sa hinaharap. Pero para sa akin, mas okay na ring yumaman ang Gaza Strip kaysa patuloy nitong sasapitin ng matinding paghihirap, na ang ginawa ni Trump ay isang magandang paraan lamang upang mawala ang mga terorista at para umasenso ang Gaza na matagal nang inalipin ng karahasan dahil sa presensya ng mga militanteng alagad ni Khamenei. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagdating ng isang malakas na bomba ng US sa Israel upang gamitin ito sa mga militante, lalo na sa nuclear facility ng Iran na nagbigay ng matinding galit kay Netanyahu at Trump sa kadahilanang puro kasamaan lang ang inaatupag ni Ayatollah? At ano ang masasabi mo tungkol sa paglabas ng isang AI-generated video na nagpapakita ng pagyaman ng Gaza mula sa kasalukuyang paghihirap nito, na pumalag ang mga teroristang Hamas sa AI video na ito sa kadahilanang ayaw siguro nilang yumaman ang kanilang rehiyon at mas lalong ayaw nilang mabura sa mga lungsod ng Gaza Strip ang kanilang organisasyon, na tinitingnan nila ito bilang isang pangungutya sa kanilang kilusan? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.